Diba? Parang mga melon, ang dami oh. Ang bango ng tomato.
Amoy na amoy, no?
Mm, amoy na amoy mo. Maliliit pa yung mga patola nila.
Hindi pa pwede. Oo.
Kuha din tayo ng ilang dahon nito.
Oo.
Ah, dito pala, nagtatago pala sa loob yung malalaki.
Yung malalaking ganyan. Oh, grabe. Tingnan mo yung laki niya, oh. Oh.
Mga kaberks, nandito tayo ngayon sa... Anong lugar to, mami?
X C Z Farm.
Yun, X C Z Farm at uh, mamimili tayo ng mga vegetable kasi nakita namin, nadaanan namin ni Mami habang nag-explore kami dito sa malapit sa may Airdrie, Calgary area. So tara, tignan natin kung anong meron dito. Sa ano? Yung binabalot sa Korean food.
Binabalot sa Korean food.
Oo, di ba? Yung lalagyan yung karne dito pag nagsamgyupsal.
Yan ba yun?
Oh, parang ito yun eh.
Hindi ba lettuce lang yun? Ito ano to?
Hindi.
Oh. Ayun, Chris, oh, tingnan mo.
Ay, dami kinchay dito.
Mga purple cabbage.
Ay, parsley. Mami, parsley.
Oh, parsley.
Amoy na amoy yung parsley.
Naamoy, oh nga no. Mahilig kaya yung chick dyan.
Ah, may mga maliliit na watermelon.
Oh, kinchay ito, parsley, oh.
Tapos dito, yung mga ano nila, maliliit lang, oh.
Ano yan?
Parang melon.
Yan, pumasok ka dyan.
Hmm.
Pati nga, oh.
Diba? Parang mga melon, ang dami, oh. Mga zucchini, ang daming zucchini, oh.
Meron ba? Pakita. Oo nga, no. Zucchini. Ano, umapa ka na dyan sa loob.
Ang daming mga zucchini. Pero wala tayong makukuha dyan. Balik na tayo doon.
Patingin mo, balik na tayo.
Doon na tayo.
Sige.
Wow, ang daming tomato dito. Grabe.
Daming tomato dyan.
Tapos yung kukunin ko tomato, yung hindi pa masyadong hinog.
Ah, para...
Para sa bahay siya mahinog.
Oo, sige.
Ang bango ng tomato.
Amoy na amoy, no?
Mm, amoy na amoy mo. Naalala ko nung nag-aaral ako sa elementary sa North. Pagka nasa ano ka, nagtatanim kayo sa farm.
Ganyan. Yan ba yung mga gusto mo? Manibalang?
Mm, manibalang lang. Kasi pag nagluto ako sa bahay, gusto ko yung hindi agad mahihinog.
Oo.
Pero ayoko na sobrang laki. <laughs> Maliliit lang.
Para hindi ano lahat.
Mm. Okay na siguro to. Puro kamatis lang dito eh.
So, puro kamatis lang. Ayun, ang haba niya, no?
Oo, so, oo.
Oo. Punong-puno ng kamatis.
Hanggang doon sa dulo, puro kamatis, di ba?
Puro kamatis yun. Pero hindi na tayo pupunta dun. Diyos ko, layo nun.
Oo, saka puro kamatis lang din naman pareho.
Oo.
Eh, ay, may patola.
May patola dyan. Number three na tayo.
Ay, kaberks, dito may patola sila, oh.
Oo.
Wow, may patola.
Oo nga, no.
Ang dami palang patola rito, kaya lang maliliit pa yung patola.
Patingin nga. Oo nga, no.
Oh, maliliit pa yung mga patola nila.
Hindi pa pwede yan.
Oo. So, may pepper sa bandang dulo.
Oo, patola. Ayan, no. Kinakain din ba yung bulaklak na ito?
Hindi, yung bulaklak lang ng kalabasa.
Ah, ito pala yung mga pepper na sinasabi niya.
Nakita mo na?
Mm-hmm.
Ah, may, pa, may sili nga. Ay, ang sarap pang tinola yan.
Mm-hmm, di ba?
May sili talaga.
Kaya lang, parang paubos na yung bunga. Nakuha na.
Ay, nakita ko may pula, oh.
Ayoko ng pula, gusto ko.
Nasa loob.
Green ang gusto ko.
Gusto mo green.
Oo.
Pakita, ipakita mo naman yung pula na talagang fresh.
Fresh talaga yung mga ano nila rito.
Oh, ayan, oh.
Pepper, oh. Oh.
Oh, ayan, oh.
Taray.
Diba? Ang lalaki. Magtinola kaya tayo.
Pero gusto ko, mga green pa.
Gusto mo mga green pa.
Mm-hmm.
<clears throat>
Kagaya nito, mami. Itong gusto ko, mga ganito.
May nakita ka.
Oh, halika rito.
Sige.
Yan. Oh.
Ah, ayun, ang laki. Oh.
Di ba?
Oh, ayan, kailangan natin yan. Ala, bakit nag-low battery ka na agad? Ito ba yung naka-charge? Hindi.
Hindi.
Bakit hindi ka nag-charge?
Oh, di ba? Oh. Dami. Panalo.
<laughs>
Kakatuwa.
Talagang farm siya. Ito na bagong farm ngayon.
Mm-hmm.
May cover-cover na, na.
Correct.
<clears throat>
Kinukuha ko din itong maliliit kasi magaan lang itong mga to. Mura lang.
Oo.
<laughs>
Patingin nga, pakita mo sa kamay mo. Yung nakuha mo, ayan, oo.
Oh.
<clears throat> Ah, pinili mo talaga yung maniba.
<laughs> Kinuha ko talaga yung maliliit.
Oh, ayan na yung mga napili ni Chris. Oh, pati yung ano niya, tomato niya.
Ayun, ang dami oh.
Ayun na nga, oh. Teka.
Ito, mami oh.
Nasaan? Oh. Malaki? Ay, malaki.
Mm, di ba?
Oo nga, no.
Ah, dito pala nagtatago pala sa loob yung malalaki.
Yung malalaking ganyan. Oh, grabe, tingnan mo yung laki niya, oh. Oh, ganun kalaki. Ano pwedeng gawin dyan?
Ah, uh, sinasama ko sa lahat ng mga ginisa ko.
Ah, okay. Maganda.
Mm.
<clears throat>
Siyempre, hindi nila alam. Kuha din tayo ng ilang dahon nito.
Oo. Oo, tatanungin ka niya. Ano, sa, ano yan? Ba't may...
Ay, sabi ko, ay, bakit may dahon yan?
Oo nga, no.
Wala yan, hindi yan kasali. <laughs>
Wala. Sana pala kinuha mo isang bungkos na kasama siya.
Hindi, okay na yan, yung ganyan.
Okay na yan.
Oh, pang ano natin yan, pantinola natin yan.
Sabi mo, just add, oo.
Diba?
Diba?
<laughs>
Kumuha talaga siya ng ano, dahon, no. At amoy sili talaga, no?
Sili talaga yan.
Oh. Doon ka sa dulo, merong ano doon, parang patola yata. Diba?
Ah, cucumber.
Cucumber ulit?
Hindi ba ito yung cucumber?
So, nahati.
Parang basa na dito, mami.
Ay, basa na ko po. Ano? Eto, may pula, oh. Ayan, oh.
Ayoko ng pula.
Oh.
Hindi ako mahilig sa pulang pepper.
Hindi ka mahilig sa pula.
Mm-hmm.
Ay, ang daming pula dun sa ilalim. Diyos ko po.
Dami pala sa ilalim.
Nakita mo?
Pero ayoko.
Ayun oh, yung pepper nandyan na lang oh. Naapak-apakan na lang oh.
Ayos. Dami.
Ang dami talaga.
Sarap manguha nitong mga to dito. Itong mga dahon-dahon niya.
Oo nga. Sa Pilipinas ba nakakita, nag-aani kayong ganyan?
Sa yung maliliit lang na sili.
O yung sa te- hindi farm talaga, hindi ano no?
Hindi, hindi farm.
Hindi katulad na talagang puro sili siya.
Mm-mm.
Oh.
Ano pa meron dyan, mami?
Ah, balik sa ano? Anong tawag dyan?
Cucumber yan, no?
Ano ba to?
Ay, kalabasa yata yan eh.
Ayun na nga eh.
Kung kalabasa yan, pwede akong kumuha ng talbos niyan.
Ay, ito may ano. Ito.
Zucchini nga.
Ito ano to? Hindi, cucumber ba yan? Ayan siya.
Mm, yun yung bunga niya.
Oo. Anong tawag dyan?
Ah, parang upo siya.
Upo yan?
Oh, ito, tinan mo. Ayan, oh.
Bakit mabalahibo?
Oh, kasi hilaw pa, bata pa.
Upo ba yan? Parang makinis naman ang upo.
Maka, makamakinis ka naman, nasasaktan naman ako.
Ala, grabe siya. <laughs> Wala, nakita ko dito puro pepper ulit.
<laughs>
Ayan oh.
Ah, oh, sige na, balik na tayo.
O, balik na tayo dyan. Ah, dito naman tayo ngayon sa... Ay, ito.
Cucumber farm naman to, mami. Ito, oh. Ang dami, oh.
Oo nga, cucumber. Ganito pala itsura niya.
Kaya lang, ano pa siya, bata pa.
Oh.
Bata pa yung mga cucumber. Hindi, oh, hindi pa pwedeng kuhanin.
Pero sobrang haba niya, no? Hindi pa pwede. Ganito itsura niya, oh. Huwag na, wala naman dito.
Mm, puro cucumber na to, pare-pareho.
Pakita mo naman sila ng isa. Ayan, maganda, oh. Oh, i-video mo yan, sa baba.
Oh. Oh, ito yung mga cucumber kaberks, oh.
Oh.
Maraming cucumber, pero mga, mga hilaw pa, maliliit pa.
Bubot pa. Oh. Eto, hinog na.
Saan ang hinog na, mami? Ah, yun, yun nandoon.
Ayan, oh. Hindi na siya fresh.
Oo, hindi na yan ano, hindi na yan makakain kasi dilaw na yan.
Oo. Oo nga. Balik na, balik na.
Kaberks, andito naman tayo sa mga watermelon. Yung mga watermelon na nila, nakahang lang.
Ang ganda ng ginawa nila. Nakahang lang, tsaka hindi ganun kalaki, oh.
<laughs> Mm-mm, maliliit lang yun. Ay, naku, ang daming putakti.
Oh. Asan? Ay, naku po.
Saka tingnan mo yung mga ano, yung mga langaw, ang dami.
Ay! Ay, Diyos ko, ayan, oh.
Sobrang dami ng mga langaw dito, natrap sila lahat.
Diyos ko, ayan sila, oh. Naghalo-halo na.
Tapos yung mga watermelon, bulok na.
Bulok na.
Madami ng bulok.
Eh, kasi ba naman, ay, ano ba yan?
Mami, tingnan mo to. Ganito yung itsura ng watermelon nila. Kulay dilaw.
Oh. Kulay dilaw ang loob. Oh, ayan, oo nga.
Oo, kulay dilaw yung loob, oh. Hindi pula.
Eh, pero kinakain na ng ano, eh.
No? Tapos maski nga bata pa, nagka-crack na, oh.
Hindi maganda.
Mm, hindi maganda yung mga watermelon. Ito nga, oh.
Hindi maganda watermelon na.
Ang pangit, oh.
Oo nga, oh.
Parang kamukha ko lang.
Wala.
Hmm.
Tignan natin, baka maka...
<laughs> Eto, eto, baka pwede natin bilhin to.
Ayan, maganda, fresh.
Isa lang.
O, sige, bili ka isa. Kasi magkano lang naman eh.
Bili ako isa. Sa yung gunting natin, mami.
Andito, oh. May pagunting kami, oh.
Kuha tayo ng gunting. May pagunting pa yan, oh.
May pagunting. Ngayon lang nagamit.
Mm.
Oh, ayan. Ganda.
So ayan yung mga napamili natin.
Dapat pala kinuhanan kita doon. Pwede mo naman ano eh, gawing photo yun, di ba?
Mm, oo. Ayan yung mga nakuha ko.
Oh, ayun, ang dami. Yan.
Kuha rin tayo nitong sibuyas na to.
Oh. Bakit walang laman?
Hindi, wala talaga laman kasi ang bibilhin mo dyan yung dahon.
Kala ko may bilog yan.
Ano to, parang leeks.
Ah. Okay. Ito na. Alam niyo yung maganda sa hindi, oh. Oh.
Okay na siguro to.
Wow. Okay na yan, no?
Okay na yan. So ito na, magkano kaya to? Tingnan natin kung magkano lahat tong nabili natin na to.
Oo nga. Ayan lahat, oh.
Diba?
啥呀？你好，欢迎。
twenty-five.
啊啊，哎呀，
twenty-five dollars.
twenty-five.
飞飞飞！
Mas mura sa Freestone.
哎呀，你长高了哈。
<laughs>
Wait, OK。
Okay. So yun na, galing na kami dito sa loob. At nakita niyo naman kung ano yung mga nakita natin. So kung gusto niyo pumunta rito, pwede kayong pumunta rito. Mag-ingat lang kayo sa entrance niya kasi masyadong maliit lang yung entrance niya. Baka lumagpas kayo.
<laughs> Oo nga.
Maliit na maliit lang yung entrance niya. So pagdating namin dito, kahit papaano, mabait.
<laughs>
Ako, very accommodating yung ano si Manang, pero Chinese siya. Hirap siya mag-English.
Oo. Oo nga. Bait siya.
So okay lang. Oo, ang importante na enjoy natin, explore natin tong lugar.
Ah, ayan pala yung ano, yung flag. Pakita mo.
Oo, ayan yung flag.
Yan pala yung marker nila para hindi maligaw.
Oo, yan yung marker nila. Tapos ito yung lugar nila.
Ayan.
C J Z Farms.
Ah, ayan. Ayan pala eh, oh.
Yan, C J Z Farms.
Oh, okay.
So yan yung mga nabili natin.
Oo.
Yun. So maraming salamat. Open sila nine to six P M weekdays.
Oo nga.
Yun, huwag ka pumunta dito na ah, seven days a week pala, sorry. seven days a week.
Seven days. So, tama.
Okay, every day bukas sila. Ayos. So tara mami, mag-explore na naman tayo. Kaberks, mag-explore lang muna kami.
Correct.
Diyan lang kayo. Maraming salamat sa pagsuporta nyo sa amin. Thank you.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo ang laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga